Yun. Ay, ganso. Uh, ito ang ganso. Ta, tusok. Ay, ganso. Tusok ang parka. Ay, ganso. Akin ang go.
Salbahe. Haluin na lang natin.
<laughs> Abaw. May isang di pa. May nag-aabay sa akin mga ka-vloggers na ano, Black Marlin. Hinagisan ko ng tulingan. Hindi kumain dito sa akin. Nandun kumain oh, sa pataw ni Akla. Oh. Diyan duman oh, sa tagiliran ko yung big hook, yung Black Marlin. Hinagisan ko ng tulingan ay lumampas man. Nandun kumain sa sama ko. Balik natin to. Puntahan natin yung ano. Akyat tayo doon sa kanya. Lumampas pag itsa ko, dumanya sa palangoy ko. Sabi ko, kapulig ako pag ano sa ano ba? Tulingan pagdukot sa <laughs> pagdukot sa hasang. Hindi naman hasang ang nadukot ko, yung ulo na. <laughs> Apit mo ta.
Eh, hinihila ko pa to? Hinihila ko pa. Kinakain na.
Ah?
Pinabaya ko lang. Ang mga ano ko, nag ano ba? Hintay ko siyang umano ba?
Yuh, huli na.
Laglag na ra ba?
Tumaya sa may palangoy ko ta. Basta kaya <laughs> hawak-hawak ko unak plastic kay mag-ari ako. Inailabay ko yung unak plastic sa unahan. <laughs> Ano, lukso-lukso. Ganda sana may salapang dito oh.
Hindi, ito na lang yung ano. Ano?
Oh, gulo-gulo naman yan.
Yung ano. Nakakatakot ito yung gulo. Oo.
Lasa. Tutimunan.
Nakadali ka agad kanina pala pagbaba mo sa subid.
Oo. Ayan, oh, may palabago na naman yung <laughs> sa akin.
Iya, nakita ko sino sa ginaganyan ganyan mo. Sabi ko, ayari kang bigho ka, ayaw mo.
Nauna-una akong ulit to.
Na.
Pagpapagod ko pala ang tigas na masyado. Inano ko, binitawan ko.
<laughs> Ay, hinagis mo na pala yon.
Binitawan ko na yun, kinain na yun.
Ay, baka yung duman, dumandaan dyan sa ano ko.
Oo, may ano na, kagat-kagat yan na yung tulingan.
Kaya pala eh, kaya pala eh, dinaanan lang yung tulingan ko. Sabi ko, oy. <laughs> Ikot ako uli.
Binitawan ko, so tagal naman, sabi, tagal mo kumasaw. Ah, manubid muna ako. Titignan, mamaya maya kasaw yan.
<laughs>
<laughs> Kinain na, sabi.
Kala ko,
Kinain, kinain na. Pinabayaan ko lang. Arya.
kala ko latak. Sabi ko, ta, doon po talaga kumain sa latak.
Buhay-buhay, galong, ah, galong tulingan. Tama-tama, saktong-sakto lang tulingan.
Ano loy na yan?
Ano ah? Sandaan lang, sandaan ba yun? Si Tujit? Strong.
Ah, tibay yung stroke. Bilis oh. Ta. <laughs> Dalawang series ba? Oh.
Oo.
Mas mabilis mapagod ang bigo pag dalawang hinihila niya.
Talaga.
Pag isa, gagaan lang, ah, dalawa. Binalibag ko unda ko sa unahan ba? Iariya na lang yun, duman pa bigo sa... May ano na pala yun. Kaya pala hindi, itim na ang kulay ay.
Mamaya, titirik ito pag pagod na. Pag tumirik na ito, wala na, dire-diretso na ito.
Oh, kabilis. Dalawang series oh. La, hila-hila pa tayong, hila-hila yung series natin oh. Oh. Timunan lang oh. Sos. Patabi pati ang takbo. Oh. <laughs> Pawis. Tumbok araw. Ah, singkwenta na yata yan.
Diyan, diyan talaga.
Hindi ko naabutan pag video nun. Nag-ano ako ay. Nag
Yung ano, yung magpatalon-talon sana, binidyo mo.
Oh, di nga naabutan ay. Lipad-lipad gali.
Malinaw na malinaw ka man din.
Kalinaw pa naman ay kitang kita talaga yun na.
Ano sana yun, viral natin si ano hinahabol.
<laughs>
<laughs> Joel, sayang yun.
Araw sa balde ang camera ko. Bago bago ko lang nakuha nung naka nandito ka na nagbibira ka na.
Sayang. Nakakatuwa na to.
Lupad-lupad ba? Pangadto pa sa tawo.
Oo nga.
Ay, kaya palabas-labas ang ano mo ay. Tura-tura. Pusit pa, pusit-pusit pampain. Nung nakasasinta piraso kayo na doon ay.
Hmm. Higit, sesenta y otso yata yun.
Malalaki.
Ta, kalalaki. Karamihan ng huli doon ay sa ano.
Subid.
Buhay-buhay.
Boy boy.
Tapos ano, yung Rintix.
Rintex. Madali malumo sa Rintex no.
Madaling mahuli. Alado ng persa nila eh.
Ma, ma, mamatay ka agad sa
Nguso kasi ang persa nila eh. Yun ang lakas nila eh.
hindi makahinga.
Sunod agad sila oy.
Ilang piraso huli mo nun?
Anim.
Anim?
singkwenta ang balanse ko na yun.
singkwenta?
singkwenta.
Mahal ang bigho na yung dating nyo.
Mahal, mahal.
Sa Navotas?
Kalalaki ng mga ano, mga balanse ng mga tao.
Yun nga yung
Pinakamababa yata eh ng series ay trenta eh.
yun yata yung nagbinta kayo ng dalawang milyon?
Hmm. Mahal naman ang isda.
three hundred ang kilo ng, bar- ng ano na yun, bigha.
Basta kay sawa sa ulo yung mga ano eh. Kung kanino-kanino na lang nangingi yung mga ulo. Kung kanino-kanino napunta.
May three hundred ang kilo na yan?
Parang yata.
Na anuhan nyo na yun ay natapatan tapatan nyo na.
Natapatan nga ang, ang ano, presyo.
Tapos dami yung huling bigho.
Hmm.
Yung talaga maganda dyan sa Manila, sa Navotas. Pag uwi, uwi mo dyan na masuluhan mo tapos mahal, marami kang huli ah. Tanggap mo na yung singkwenta.
Mm. Wait.
Ang lin, linis mo na yon.
Wala namang ganong bali gawa ng sa dayo.
Hmm.
Sa dayo ay bihira ang ano. Bihira ang lagi nakakapadala eh. Magandang hanap lagi doon. Mahirap dito.
Maganda nga sa
Gawa ng kinain na niya eh. Nihila ko pa eh. Kinakain na niya na. Sobrang tigas na. Binitawan ko.
Ang iba na yan ay pag hindi mo binitawan ay natatanggal. Hindi tinutuluyan.
Hmm. Palumod mo talaga muna. Kaya nga binitawan ko yan. Pataw, binitawan ko ah. Sabi ko, pagbitaw ko naman, ang tagal naman eh, ano. Ilubog. Tagal ikasaw ba? Kaya nanubid mo na ako.
Nag, nag-inikot-ikot pa pala yun, may dadalan, may dada, may tangay-tangay na nylon ay.
Oo.
Kung kinain pa pala sa akin na yun, ay di binindo.
Tinangay.
<laughs>
Nakita nga niya na yung tulingan.
Kahaba na yan ba?
Gigil na gigil siya at ano ay, buhay na buhay.
Mahina na.
Ay, ay, ay. Mhm.
Dulas. Pabalik na sa buya. Ayun o. Puti, ay namuti na. Saan puras mo?
Hina na yan siya. Ha?
Saan ang puras mo?
Hindi, mamaya na.
Wala kang damit dyan.
Ano ko lang yan siya, gagansuin. Tapos, malulunod sa ano ah. Malulunod lang sa ano ah.
Ay, milag dong pala yan.
Ano ah. Yung,
Ay, bibitawan mo lang ganso.
mm Hindi ginagawa namin eh.
Tapos may lubid.
Ito, yung ano, nakatali mo. Pero pag yung wala na, hinang-hina na, kahit hindi na.
Ayun o. Hina na.
Pa, tawag pa eh.
Ha? Ay, taob pa. Di pa nahayang.
Pero pag eh na, pagsuhan, hindi na yan.
Ito, papunta pa doon sa series. Bitawan ko kaya ito.
Hindi ba na? Hindi ba yan? Eh? Ayan naman ako.
O, ayan o. Laki-laki na. Na, lumutong na. Tihaya na.
Ay,
Yun. Ay, ganso. Eh, ito ang ganso. Ta, tusok. Ay, ganso.
tusok.
Tusok ang parka. Ay, ganso. Akin ang go.
<laughs> Salbahe. Haluin na lang natin.
Ah, kanina ko pumalo ah.
Lah. Saan kayo yung tumusok? Sa parkay. Lah, gilid. <laughs> Kasko yata yun.
Sirit.
Ha? Wa kat wa katagos.
Wala.
Wala. Ano?
Okay.
Ayos. Eh. Ang gugulat ni. Iyay. Lipat. Lipat pa bahay. Ah. <laughs> Abaw. May isang di pa.